Ayan guys, nakaakyat na siya. Ang problema natin yung engine, no. Parang disgrasya yung engine, no. Kita niyo man yung usok, puti. tingnan natin yung ano niya doon, ipakas. Ito yung ano, guys. Ipinrisyado makina na. Nabubutan ng tubig eh. Ito yung laga Napakaano talaga guys, napakahirap pag maano. Pag lulubog tayo. Bukod sa yung oras natin, makina pa ang Tapos syempre ako, matambay din. So, daming Oh jadi virus dah Macam virus sikit Oh Ya, yeah, mulai hitam sudah balik. Oops, part bantai oh. Kurang sudah. Yeah, ya, harap harap anu lah. Kurang sudah anu putih. Dimasak sudah. Oh Lord, nakalabas din siya guys. No, hindi ata suda? Siyang no. balik normal suda, gano'n no? Para para okay lang. sana <coughs> sana nga po? Ah, uh, balik normal sudah so itu asap. Sana okay lang yung makina guys kasi kanina ang puti ng ano ng usok. So ngayon bumalik na sa ano. Wala na. No? Parang blue na sa blue na itim. Okay na. Mubira naman gid kol. Mubira na. Yeah.